Pero nangyari, sir, kayo na daw yung on trial, hindi na si V P Sara.
Um, sabi nino,
Senator Alan, and then maging Senator Koko.
um, That is the burden of leadership, I guess. Um, bahagi yan sa pasanin, ika nga, ng mga lider o ng lider natin na may mga ganyang klaseng pananaw na isisisi palagi sa namumuno o tagapangulo, imbis na, kung sakasakali, um, tingnan ito na pagsunod lamang sa tinatalaga ng batas. I um, accept that responsibility as part of my burden as the leader of the Senate.
So are you not affected, sir, considering na ang daming criticism sa Senate, lalo na ho sa inyo as Senate President?
Um, again, ang time, ang timeline ko ay hindi kasama yon sa, so, sa social media, kaya payapa ang buhay ko.
Uh, sir, uh, si Senator Sotto, uh, parang biniblame kayo sa hold up ng impeachment trial.
Wala naman tutukan na hold up, ano?
O tapos dapat daw, yung, on the same day na natanggap yung article of impeachment, nirefer sa Committee on Rules.
Um, alam mo, siguro tulad kayo, hindi ko alam ang ibig sabihin ng bushwhack. Ewan ko kung pinronounce ko ng tama. Um, binushwhack ko daw ang impeachment. Um, tinignan ko sa diksyonaryo, ibig sabihin ng bushwhack. Attack by surprise from a hidden place. Inatake ko ba ang impeachment? Hindi. Sinunod ko ang batas. Sorpresa ba? Hindi. Dahil lahat ng ginagawa ko, sinasabi ko muna bago ko gawin. Pangatlo, mula sa tagong lugar, bahagi ng trabaho ko bilang tagapangulo ng Senado at bahagi ng nineteenth Congress na pagpasahan ito sang-ayon sa approval o assent ng aming mga kasamahan. Ang mas tanong ko ay, parang kami yata yung binushwhack niya. Ako at ang Senado. Tinira kami at kinampihan ang Kongreso imbis na ang institusyon na kinabilangan niya. Um, kinampihan ang impeachment. Hindi ko alam kung bakit na pinangungunahan ng Kamara at ni Speaker um, Romualdez. Imbis na galangin ang kasalukuyang Senado, um, um, pinili niyang atakihin ang kasalukuyang Senado. Nalalaman ko na mas matanda at mas malawak ang kanyang karanasan, pero hindi naman siguro rason yon para hindi galangin at maliitin ang kasalukuyang Senado. I look forward to welcoming him in the twentieth um, Congress. But in the meantime, allow Congress to decide, and we haven't even decided yet on these matters, because I re- reiterate my earlier position. All of these matters have to be confirmed and affirmed by the twentieth Congress that he will be a part of. Um, darating yung tamang panahon para pagdebatihan yon sa twentieth Congress. Dahil hindi ko sinasabi na lahat ng pagpapasya namin ay binding sa susunod na Kongreso. I've been saying that for the longest time already. Whatever we do needs to be confirmed and affirmed by the twentieth Congress. Ganon din ang Kamara, ha?
Whatever they did in the nineteenth Congress, pagtawid ng kasong ito sa susunod na Kongreso, kailangan din ay pwede rin yung pagpasyahan ng susunod na Kongreso. Kaugnay sa kagustuhan nilang ituloy pa ba to, ayaw na nila. Tulad lamang ng Erap impeachment trial. Nagpasya ang mga prosecutors noon sa kalagitnaan ng pagdinig ng trial. Ayaw na namin at nag-walk out sila at hindi na bumalik. Nalala nyo? Um, pero nangyari ang EDSA, natanggal, so wala nang dahilan pa para bumalik. Pero may kapangyarihan at karapatan sila na gawin yon, lalo na sa pagpasok ng bagong Kongreso. Again, the nineteenth Congress House, the nineteenth Congress Senate cannot bind the twentieth Congress House and the twentieth Congress Senate, especially on this topic na pagtawid ng impeachment.